Okay na. Ito siguro sir sa loob para pantay.
Ito sa harapan na lang.
Para balance yung takbo. <laughs>
Okay, hawakan mo, sabay natin ito. 1, 2, 3. Sige na po.
Sige po, salamat. Alright, may booking na tayo. Papunta ng Mandaluyong. Documents lang to. Ito. 120, binayaran na tayo 120. Hanapan natin ng makakasabay ito, no? At lugi tayo sa pamasahe. Nagmahal na gasolina ngayon, mga mamen. Tumaas na naman. Ayun, Holy Spirit. Ba't nakukuha ko yung Holy Spirit dito? Pa!
30 kilos to 50 na siya.
30 kilos. Sige po.
Sa pantay dun sa
Sige po.
picture ko lang. Picturean mo nga muna dito. Ay, di ba ipatong ko muna sa motor mo? Sa
Okay, sige.
center na, sir. Para pantay. Picture ko.
Ito kuya, 250.
Magkano yung shipping talaga yun? Sa 100.
100, ano lang to, 20.
Ang bait talaga niya sa shipping.
Thank you po.
Doble niya yung shipping fee.
Sige po.
Kaya pakiangat nga ng box para kita yung ilalim. Hindi, iangat mo to. Yan. Yan. Hindi, ganyan, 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 ganyan.
Ganyan. Okay na. Ito siguro sir sa loob para pantay.
Ito sa harapan na lang.
Maliit na lang.
Para balance yung takbo. <laughs>
Okay, hawakan mo, sabay natin ito. 1, 2, 3. Sige na po.
Sige po, salamat.
Okay. Sa booking natin na to, ano? Kumita na tayo ng 370. 370 ba yun? Meron na tayong 370 dito, no? Sa dalawang to. Alright, update ko lang kayo pag nandun na tayo sa Mandaluyong, no? Alright. Malapit na tayo dito sa City Homes, no? Building 7.
Napalitan mo na yung bola nito. Ha?
Pang-apat na yata eh.
Apat na? Ilang taon na ba yan? Ba't apat? Bilis naman.
Ay, every 12 kilometers.
Ha?
Every 12. 12,000.
1,000, gano'n. Bago ng Diyos nyo.
Building 7, sir, saan yun?
Dulo kayo, kaliwa.
Dulo, kaliwa. Dulo, kaliwa. Tapos kaliwa ulit.
Atay, matikit. 15 minutes lang yan, ha?
Okay. Pete Antonio. Ah, yun. Ito po. Kaya po ah. Picturean ko lang, sir. Pete Antonio. Okay, sir. Salamat, salamat po. Uy. Ano ginagawa mo dyan? Tatapon mo yan? <laughs> Toy, Montojo Street ba to? Saan, boss? Ah, dyan. Boss. Dito. Dalawa to eh.
Dalawa to.
Lalagay ko na lang dyan. Okay, thank you.
Your destination is on the left.
Hello.
Kuya?
Hello, ma'am. Nandito na po ako sa 21 2516.
Sige, sige, labas ako.
Opo.
Kuya, 150 po.
Ay, salamat, ma'am.
Salamat po. Ay!
Ay, sige po, ako na po.
Salamat po.
Salamat, ma'am. <clears throat> Hello, ma'am. Nandito na po ako sa Sure Care Water Refilling Station.
Sige po, pababa na po.
Sige po. Okay po. Puntang Marikina, ma'am, no? Ah, okay na po ito. Salamat, ma'am. Ma'am, thank you po. Ruby Mina. Bayad na po. Salamat po. Okay po.
Tayo, siguro.
Ah, ito. Documents po.
Oo.
Galing ng ano, Santa Mesa.
Sa mesa.
Apo.
Bilis lang pala mag-deliver.
Sir, picture ko lang po.
Sino ako?
Yung nahawak nila. Okay po, salamat. Hello?
Kuya?
Hello po, LalaMove.
Asan ka, kuya? Nandito ako sa labas.
Ah, nandito na po, ma'am. Kakaliko ko lang ng Champaka.
Teka lang, kakaliko na siya. Paka nandito ako sa may
Oscar, ayun. Eto, ma'am.
Oo, yung kulay orange.
Eto, ma'am, nandito na ako.
Ayun, yan.
<laughs>
Magkano?
85 lang po.
Aya, tawag ka ng papa mo kanina pa daw. Oo.
Thank you. Hello.
Hello?
Hello, ma'am, LalaMove po.
Opo.
Ma'am, nandito na po ako sa number 28. Ay.
400, ma'am, no?
Kausap niyo na po.
Ay, hindi pa, ma'am.
Tatawagan na lang po.
Okay, sige po. Hello, sir Nelson. Sir, ako po yung Lalamove rider na nag-abono ng 400 na mic. Okay po, kino-confirm lang po ni ma'am. Okay, sige po, nandito na po sa akin yung item, sir. Papunta na po ako dyan.
Ah, sige lang po. Bali, magkano po lahat?
Bali, 559.
Ah, sige sir.
Sige po, salamat.
Okay.
Siya dyan eh, lampas na po daw yan.
Lampas.
Pagdating daw doon sa guard, itanong niyo na lang po yung bahay daw ni Nelson.
Ah, sige po, sige po.
Kasi lampas na daw yung basketball court, eh, malayo na daw yan.
Malayo.